Yan na, buwak siak na. Aba, buwak siak yung isa gid oh. Tuslo di kape. <laughs> Magandang morning, mga boss. Yan, tayo nakauwi na ho from Mindanao, mga boss. Ito na lang yung natira nating asin. Before tayo umalis, isa hanggang dito yan, mga boss, puno. Dahil kahit ano tayo sa Mindanao, isa nag-iikot pa rin sila ng litson po araw-araw. Apat, pito, walo. So hanggang buti na lang may para sa isang baboy pa ho. Dahil today meron tayong apat saka isang large na belly, mga boss. Yan. Ready to tahi na yung isa po. Nasa freezer na rin yung iba. Dahil mamayang hapon pa po yung tatlo. Lagay ng panahon, kulimlim, maambon-ambon. So start tayong maglingas, mga boss. Julienne cut. What is a julienne cut? French fries cut. Scar, say hi to my video.
Hi.
Scar is leaving, mga boss. On Sunday, will go home to Germany. Yeah, to Germany. So, tulong muna siya sa pag ano po, hiwa ng mga rekados. Dahil naging lima po yung order, mga boss, may humabol po. Yan, yung iniawang na yan sa Maritime Police. So, dalawa this morning and tatlo po this afternoon. Nandito si Scar, mga boss, dahil meron po siyang bisikleta po na iiwan sa atin. So, kailangan kong bayaran yun para may magamit po siya, pambili niya ng ano. Eh, sa Mar. Mar. Para magamit niya pambili ng mga ano po, mga stuff papunta sa German, like mga bags, ganun po. So, kailangan kong bayaran siya doon ng 50,000.
5,000.
Ah, 5,000. <laughs> Hindi na, meron din siyang mga kagamitan na iiwan daw niya dito na baka mapakinabangan pa po ng ating mga kaletsonero dyan. Like lumang pinaglumaan niya po, mga boss. So, malaking tulong na rin para sa ating mga kaletsonero dyan. Scar, umulan. It's raining.
Yes.
It's raining. Iwas lagnat.
I'm not under the rain. There's a tree.
Okay. Ayos lang daw, mga boss. Yun. Kailangan pa magpahid ng mantika. Yun na po yung kanyang bisikleta, mga boss. So, mapakita ko mamaya. Dati tinest na ni Omar yan.
Sabi ni Omar, maganda daw, pero masakit sa paa. Siyempre, padyak. Hindi automatic. Okay, kailangan ko pala magtimpla ng asin mga boss. Dahil nga, mag-start na rin tayong magsara sa ibang baboy po. Yan. Gagawa pa tayo ng mga experiment natin dyan. Yung ating all-time seasoning mga boss. So, imo sa palitan ng cookies ron?
<laughs> Pasalubong I will buy.
Bigyan daw ni Helen ng cookies si Oscar mga boss going to Germany. Pasalubong daw. Oh, palitin. Oscar. Tomorrow you can get your cookies. Because Helen will buy this morning. Nut bars, Brua. Did you ever taste Brua and nut bars?
I don't think so.
Later, I will show you. So, this is your money, Oscar.
Thank you very much.
For your bicycle. Meron na kaming
Thank you. I hope you have fun with it. And it helps you.
I will be fun. I will be fun of using that, Oscar. And I will go terrain.
Yes.
I will join trail biking, mga boss. Kaya lang, hindi pa tayo ma-dismantle to. <laughs> Hindi pa kaya ma-dismantle to mga boss. Pero tingin ko naman sa ano po, okay naman po. Ito yung bisikleta niya, nagamit sa pag-aaral. Kaya kailangan niya nang umuwi dahil doon na siya mag-continue na pag-aaral. So, kailangan ko nang bilhin yan mga boss para sayang naman kung ay walang gagamit niyan. Dahil kailangan pa naman ng bata ng cash para sa kanyang mga ano po, mga nais niyang bilhin dito sa Bohol before sa alis. Oo. Kasama na doon yung mga cookies. Pag napadala niya ng cookies. Oh. Okay, wala na yung dalawa boss. Nandari dito, ahon na yung nauna po. Mga 5 minutes. Ahon na yan at ma-deliver ni Yunads. Si Awang, meron pang isang kakatayin doon, mga boss. Dahil yun nga, nagamit natin yung 20 kilos. Pahabol po doon sa Maritime Police. Yan sana yung this afternoon. Para mahabol namin yung lunch time, yan na lang yung ginamit namin. Diba? Magkatay na lang ulit ng isa pa. Okay. After nyan is sila na yung magbalot na boss dahil tayo bibili ng mga recados po. Wala na tayong mga recados para this afternoon. At bukas, Okay, ang ating unang i-deliver mga boss, mga rush order, yung mga ngayong umaga po, yung mga order na yan, sa mga rush order po yan mga boss. Ngayong umaga lang po yan nag-order po, mga bandang alas 8. So hinabol lang namin. And since meron kaming nakatay ng maaga dahil sa order this afternoon, yun na lang yung aming mga ano po ginamit para pasok pa rin tayo sa lunch time. So ayan, kuhang-kuha po sa lunch time mga boss. So sila na yung bahala dyan dahil tayo magbihis na, punta pang public market. So tayo nakauwi na mga boss, na ito yung mga ricados po. Ready na rin tayo magtahi. Yan. Natuhog na. Sara na lang mga boss. Yan, padami na ng padami yung ating mga alagang manok mga boss. Mga tapnas natin. Yan, si ma'am. Dahil walang pasok, bakasyon mga boss. Tulong-tulong muna dito sa paglilitson. Linis ng mga ano po, litson para sa litson manok natin. Naman, lakaw na mamay. Doon naman, meron namang mga sisiw mga boss. Mga alaga ni Umar. Wala muna kami nilagay na baboy dyan para hindi ho mag back to back yung paglinis ng mga ano po. Doon muna lahat ng baboy. Yan, dalawa na yung umikot. Meron pang isa, yung huli, yung maliit, yung tag 7,000. Yan mga boss. Ito po yung tatlo. Dito rin yung ating tig-deliver. Oy, Len! Na may muha to. Ipok ni mo t-shirt. <laughs> Ha? Kuha ni mo pa. Ha? Nakuha nila ha? Yung pasalubong na ko ba?
Sabi ko, mangga.
Apoy mangga. Daghan mangga inyo, hilaw.
Yung mo, yung mangga eh. Nahinog na ron.
Mga mangga man tong kuan. Ano to? Apoy mangga po. Yan, tatlo mga boss.
Kisa ang duha na.
Tatang ng usa.
Isa.
Tata. Tatang, tata o si Karoni.
Ay, karon niya na. 5 kaya na. Auto.
Otso media.
Kang kilid.
Oh. Meron nga palang mga dumating na baboy ngayon mga boss. Hindi kasi ako makapag-video kapag ka merong baboy na darating dahil hinila-hila nila ho yung pag ano. So bawal na bawal sa YouTube yan. Mga bitad-bitad.
Hatak.
Mga hatak-hatak di ay. May in English, may silingan ni Coco Martin, oy. <laughs> Si Kaki. Ilang days din yung mawala dito, mga boss, dahil habang ako'y nandun sa Cagayan, mga boss, at talagang siya yung nangunguna dito at tuloy-tuloy yon. 5 days po silang naglilitson dito, mga boss. Napabayaan yung trabaho niya doon sa kanilang kapitbahay. Pero kasi siyang trabaho po na bahay na matapos yun by next week pa. Pero pagdating ng ano po, marami talagang sasalang sa dito naman yun. Pati si Alan, may natrabaho din, mga boss. Kaya kumuna lahat nag-ikot ngayong araw sa limang baboy po. Yan. Ito yung dalawang po. Yung 12K tsaka 10K natin yan. 40 kilos and 32 kilos. Bagong dating pa lang na baboy yan. Kasi yung iniwan ko sa kanila dito, mga almost 20 heads sa ubos po. Stock ko kanina. Uling natin. Wala na rin. So, kailangan kong kumuha bukas. Meron na pa tayong naahon, mga boss, yung ating deleche size. Binalot ko lang ng ano po, plastic para hindi malangawan. Yan, wrap sa inyo.
Tuwa sa ganahan nga na litson pa niyon.
Yung ating deleche size, mga boss. Dahil binalot ko ng plastic, yan tuloy. Nagkulubot.
Buhay niya mo na, di mo na litson.
Ilang oras sa salang at nangingitim pa rin yung mata. Pinaka the best na part, tinga. Yan na, buwak siak na. Aba, buwak siak yung isa gid oh. Tuslo di kape. <laughs> Tinapay pala. <laughs> Litson, tinapay. Wang! Wang, buwak siak na, Wang. Ha? Ano?
Wala tag 44.
Tag 4-5. <laughs> Laki ng hita. Para sa kape, mga boss. Binili ko pa yan sa ano po. Doon sa Gaisano Mall, Cagayan de Oro. Balot na. Tag-utsohon. Ah, sige lang, pangitaan lang ka na kuha na, mo sibo-sibo pa rin na.
Ha?
Pangitaan lang ka na kuha na. Ha?
Kaya mga Vlogger oh.
Saan?
Kato eh.
Shout out kay Chairman. Shout out kay Chairman Sam Joseph Caballo.
Kagawad na na.
Ha?
Kagawad na na.
Future kapitan.
Oo, puhon.
Imo nang
Butong. Di ka na eh. <laughs> Mayong saka samboy.
Bahala Bahala, buri ko kakaon.
Mo na tigsaka na mo sa una atong farm. Mo na tigsaka atong farm na mo sa una.
Tag 8, tag 8. Kita na ka ng mga 25 kilos po. Ikaw man, tinangga man ka mo. Kagalang-galang.
Ana yun na.
<laughs> Pangalawa mga boss, kay Boss Ronnie. Yunads, nakatakbo na. Ang ating worth 8.5 mga boss. Yeah, <laughs> medyo kulang pa sa bilad. Madali kasi mga boss dahil kinakailangan na lang yung pera po. So, kami na lang yung bahalang magano dyan, magpapadry ng ilang araw. Kahoy. So, uling naman yung ating kailangan i-restock bukas. Dahil 14 na lang yung natira doon sa ating paglalagyan mga boss. Kaya uma, hindi pa naluto yung belly. Kaya nakadeliver na rin sa Yunas mga boss, going to Toril Albor. So bukas meron pa tayong iikutin po. And hanap din tayo ng ano po, mga 50 and 60 kilos na baboy tomorrow. Papa-deliver tayo ni Boss Edwin. So till next video mga boss, ang isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!